Let's go, guys! Gumawa pala tayo ng skincare. Yan, punasan muna natin. <laughs> Kasi madumi. Yan, ganyan, ganyan.
Yan, tak, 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 tak natin kung may water pa. Yan yung bowl niya. Ang bango. <laughs> Yan. Sleeping gel pala yan, guys. Yan. Open, open lang. Tigas ah. Aba, model-model pa ang inday nyo. Yan. Salin-salin mo lang dyan. Salin-salin lang, guys. Salin-salin lang. O, nagkamot pa nga. Yan. Salin-salin lang. Yan. Salin-salin lang. Bilis naman naman, Day, magsalin. Ang bagal mo naman magsalin, Day. Tingin-tingin pa sa camera. Oh, pinakita pa niya lahat. Tinawag pa nga siya. Okay, sige, magsalin ka lang dyan, Inday, nang matapos na tayo. Huwag kang marites masyado. Yan. Salin-salin ka lang dyan, Day. Aba, nanghinayang pa. Yan, lagay-lagay niya sa pagmumukha niyang pangit. Yan, gigigil mag-open. Ba, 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 ba. Sa pangong ilong. Yan. Tingin-tingin pa sa camera. Tinitingnan mo dyan. <laughs> Gigil ka. Gigil ka na niyan, Day. Gigil na gigil ka. Aba, kagatin mo na kasi. Ayaw mo pa kasing kagatin eh. O, diba? Makinig. Yan. O, diba? I told you. Pangiti-ngiti lang yan, pero ang sakit-sakit na yan sa kamay. Promise, guys. Sakit niya sa kamay mag-open yan. Nawawala kasi gunting namin dyan. <laughs> Yan. O, diba? Pagpagpagpagpay ng kamay. Pero for the go lang. Yan. For the go. Nagmamarites pa yan habang gumagawa niyan. Aba, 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 aba. Model-model pa. Salin, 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 salin.
Sige, buksan mo na yan lahat. Salin-salin ulit. Salin mo lang ng isalin lahat. Huwag ka nang tumingin-tingin sa camera. Nagmamartes ka pa eh. Ba, ba, ba. Chimichika-chika ka pa. Sige na, ilagay mo na yan dyan lahat. Para matasting mo na kung maganda talaga. Gigil yarn. Ba, nilagay pa nga. Oo, pa. Oh, sino ka dyan? Pati sa ilong na pango. Tinawag. Chismosa talaga to eh. Lagay mo na yan lahat nang matapos ka na dyan, day. Oh, sige. Oh, pahid. Oh, pak. Sa noo. Airplane mode. Pero promise, guys. Sobrang ganda talaga ng sleeping mask na yan, guys. Sunisa brand. <clears throat> Sunisa baka naman. Cherries. Ilan na lang yan, be? Nagbilang pa nga. Dayan nyo, bilang-bilang. Sige. Gigil yarn. Kung hinanap mo yung gunting, hindi sumakit yung kamay mo dyan, inday ka talaga. Oh, for the go. Salin, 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 salin. Oh, diba? Dayan yung nag-iimbento. Pak. Lagay sa noo. Ayos ang damit. Ayos mo pa. <laughs> Salin ulit. For the go ang inday. Oh, ano minamarites-marites mo dyan? Bilisan mo na. Oh, please. Sige, gusto mo yan, diba? Kahit masakit na yung katawan mo. Go. Salin mo na lahat yan. Yan. Buksan mo na yan. E, mekos-mekos mo na yan, Dayan. <laughs> Sobra na dami yan, Dayan. <laughs> Sobra na dami yan. Mekos-mekos mo na. O, naglagay pa sa noo.
Lagay-lagay lang. O, di ba masakit sa kamay, o. Ngawit yarn. Ge, isa na lang. Last one na lang, guys. Tuwang-tuwa ng inday. Gigil na gigil pa. Go! Lagay mo na yan. Sobra na dami yan. Mekos-mekos mo na yan, Dayan. <laughs> Lagay mo na yung bowl na yan. Mekos-mekos mo na yan. Bago ilagay, punasan muna. Malay mo may dirty-dirty pa yan. Inamoy pa nga. For the go. Oh, di ba? Oh, tuwang-tuwa. Finish product. Oh, max-max mo na yan, Dayan. Oh, kinis ka dyan. Wow. Pak, inunay ilong na pango. Pak, sino ka dyan? Sarap na sa mukha. Sarap niya sa mukha, guys. Ang lamig. Lalo na pag ilalagay niyo sa ref. Mas maganda. Lagay niyo sa ref. O, di ba? O, pak. Pak, max, max. Ganda. Tapos pag ilalagay niyo siya sa ano, sa ref. Perfect. Pak, sino ka dyan? Sige, taktak mo. E, max, max mo na yan, Dayan. Sobra na dami yan sa loob. Oh, pak, sino ka dyan? Ilapit pa yung mukha niyang pangit sa screen. Sige, ilapit mo pa. Oh, pak. Oh, pak. Sino ka dyan? Ayos mo ka. Aba, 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 aba. Inaangat-angat pa yung buhok. Aba. Pak. Lapit mo pa, day. Pak, sino ka dyan? Oh, lagay, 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 lagay. Lagay, lagay. Oh, pak, pak, pak. Sa eye bag natin. Sa mga mata nating malalaki, charis. <laughs> Oh, sa noong landingan ng eroplano. Oh, happy ang Inday. Bye-bye!
Like and follow.